Ang lamig! Dito na kami sa puno ng Mulawin. Boy, ang lalim yun, oh. Talk about sharp. Caution, new lady driver. Naggago ka. Ha! Checkpoint. Pililla Rizal. Ano to? Ano ba naman itong mga pinapapunta mo sa amin? Alright guys, good morning. It's 5:04 a.m. in the morning, Sunday. May ride kami ngayon ni Lenra at ni Jason at ni Che. Papunta kami ngayon sa Rizal. Ba, testing pala natin yung ilaw natin ngayon, oh. Oh, rides din. Kita-kita tayo sa Shell Pugon, guys. Meet natin doon sila Lenra. Papunta tayo ngayon sa Rizal. Nakalimutan ko kung saan sa Rizal eh. Na-excite na ako. See you guys. Ang lamig! Malapit na yata ako. Di ko alam yung Shell Pugon eh. Nag-iisa lang ba yung Shell dito? Ito na! The legendary Shell Pugon. Sheesh! Ang daming tao! It's Sunday kasi tapos wala pang pasok bukas. Ano to? Sakto 6 ah. Sakto 6. Let's go! Buti na lang guys, hindi kami sa Marilaque. Ang daming aakyat doon ngayon. Ang daming nag-aabang sa Shell Pugon. Mukhang may laban lahat eh. <laughs> Dito kami ngayon sa Antipolo.
Tayo na sa Antipolo. Sheesh! 12 minutes, nandito na kami. Dito na kami sa puno ng Mulawin. Lakas ni Bossing oh. Mas malakas pa siya sa NMAX ko oh. Ganda guys oh. Hey, lalim na na. Mas matulin pa sa amin yung bike. <laughs> Ito na yata yung papilili eh. Ganda oh. Subscribe guys para may pang drone tayo. Boy, ang lalim yun ah. Talk about sharp. Sigurado ako maganda to sa GoPro. Sa helmet ko puro gamo-gamo eh. Daming insekto sa ano, visor ko. Anong bayan na kaya to? Caution, new lady driver. Okay po. 34 minutes nakalipas, dito kami. Hindi ko alam kung saan to. Ganda ng daan dito guys. Bakit kaya ganun? Tayong mga taga Metro Manila, naturingang city tayo eh. Pero pangit yung kalsada natin compared sa mga ganitong klaseng lugar. Nakakatawa si Jason. Every time na magra-ride kami, sumasama siya. Ganyan dapat pagka niyaya, sama. Nice. Hey! Ayun na yung ano, windmill. Ang haba ng daan na to guys oh. Probinsya talaga yung... Naggago ka. Ha! Gulat ako dun ah. <laughs> Sheesh! <laughs> Binusinahan pa ni Lenra, kala mo makakaintindi yung baka eh. May nakikita na akong arko guys. Welcome to Baras, Rizal. Checkpoint. Morning po. Sa ano po? Saan nga tayo, son? Nalimutan ko yung lugar. Ayun, Mangantila po.
Lapit na kayo.
Thank you po.
Hindi masyadong pansinin nyo pero meron.
Thank you po, sir. Thank you po. At tumigil ang... Buti na lang, lisensyado tayo. Bengkong.
Ano, dito na ba? Dito na pala. Mangantila. Mangantila Cafe and Restaurant. Kaya pala gusto dito ni Lenre. Gusto niya na naman kami yabangan ng ADV niya eh. Mapaparaprod. Ay, ang ganda. Picture tayo dito.
Ay, hindi mo sinahan eh. Hindi mo makaintindi yun eh.
<laughs> Binusinahan yung baka eh.
Sinahan yung baka puta. Uy, puta. Usag ka pa nga, Wen. Ay, sino? Ay, nabuti na lang.
Ha?
Uy, dito tayo pumunta. Gitna ka dito. Yan, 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 yan. Ay, boy, buti dito tayo nagpunta. Walang katao-tao.
Kaya nga eh.
Okay. 1, 2.
Kaya pala gusto mo dito eh. Mapaparaprod tayo eh. Uy, ganda. Ano kaya nakatanim dyan? Morning po. Ano, plug mo na.
Sakay na, wag.
<laughs> Ayun o, ang ganda ng background mo pre oh.
Mamaya na. Mamaya na, gago.
Isang ganda mo lang ang kaliwang kamay.
Isipin ko pa kung paano eh. Mamaya na, mamaya na.
<laughs> Naiiyak.
Isda-isda lang.
Alright. Kakaalis lang namin doon sa Mangantila. On the way kami ngayon papuntang Pililla. Pililla, Rizal. Palubat na ako. Ganda ng daan dito, mapuno. Hala hala, Laguna. Yun yung windmill guys. Yun oh.
Ganda ng daan dito. Grand Canyon na pala eh. <laughs> Hindi maubos yung magandang daan dito. Lahat gusto ko kunan. Hey! At dahil malapit na tayo sa higanting electric fan, dito na ako magpapaalam. Pasensya na, wala tayong memory at saka battery na spare. Bibili na tayo nan para di tayo mabitin. So paano? Maraming salamat sa pagsama sa amin sa napakaagang rides na to. Sulit, sulit tong rides na to. Napakaganda dito. Ayun oh. Panood nyo naman, di ba? Sabi ng rides namin, walang traffic. Maraming riders pero hindi crowded. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat sa inyo guys sa patuloy niyong pagsuporta. At kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe na rin.
Dire-diretso to, para laki na eh. Kaso inisip ko saan tayo tatambay eh.
Tara!
Saan kaya?
Di na pala kami bababa dito guys. Daan lang talaga. Wala kasi matambayan dito eh. Lahat may bayad eh. We're not willing to pay. We're just here for the ride. Dami riders eh. Woohoo! Ilocos na kami.
Yun oh. Was. Gago, ano to? Gagi. Nagtitrigger yung TCS.
Paakyat eh.
Ha?
Binidyo natin isa-isa paakyat.
Ano ba naman itong mga pinapapunta mo sa amin?
Ay, ngayon ko lang pinapunta, tara.
Gagi, kinabahan ako.
Hindi pwedeng mabitin eh.
Oo.
Huwag ka dyan.
Ha?
Ano mong tambahan ko? O, di ba?
Hayop na eh. Hindi, tignan mo to. Paano tayo bababa dyan?
Dapat pre, isa-isa, balik tayo. Isa-isa akyat.
<laughs> Paano baba dito sa ano, sa kalbo? Sinundan ko si Jason, sa gitna si Jason eh.
Tara. Tambay.
Nakadali ba ng ano, spot to.
Hindi natin ito nakita dito. Gagi, ganda win.
Ganda, sana buo pa yung motor pagbaba. Ay, ganda nga. Teka, papalipad ako ng drone. Ganda yung wallpaper ko sa computer dati.
Bakit nakababa pa mo? Ba't nakababa pa mo?